Ano? Isip na kayo, nung panahon na kayo ay iniwanan ng boyfriend nyo, ng asawa nyo, di ba?
Oh, sabihin mo kay
Si...
Mamaya na.
Manny.
Sinabi ko na. Sinabi ko na.
Oh.
Kay Don Don.
Ulitin ko, sino nakakakilala kay paring Orlan? Kanina, Orlan Alatiit. Phase two, wala? Ay, wala. Oh, kasi wala na rin naman siya. Namatay na ako. Ayun! Ayan. Kapitbahay niyo. Oh, kumusta niyo ako? Nakita niyo? Ah. Ah, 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 ah. Kababata ko kayo, no, sa Malabon. Ah, iisa nilakihan ho namin. Nagkahiwalay lang kami nung nagkaasawa na kami pareho. Ayan! Okay na! Hindi. Okay ba na? Aba, napakahina eh. Sabi niyo, game na! Taas niyo kamay niyo! Ayan, nakikita ko yung kulay ng kilikili niyo. Ayan, kita niyo. Ulitin niyo na, game na! Oh, pwede nang taniman ng kamote. Ah, di ba? Tutubo ang kamote. Ah.
Toto, tuwa ka naman dyan, ha?
Sino?
Pare, tuwa to.
<laughs> Ay, ay, chug. Ah, ayan na. Oh. Hindi ko akalain taga rito pala si John Lennon. O, game na, game na. Pila kayo, pila. Pila lang. O, pupil.
Kaya muna, bago tayo magsimula, pare.
Ah.
Magpapasalamat tayo ha, kay uh, Kapitan Manny Castro.
Ah, palakpakan natin.
Palakpakan natin. Ha? Bakit parang inaantok pa kayo? Palakpakan natin si Manny Castro.
Ayan.
Ayan. Andito rin si Joanne. Joanne, kaway-kaway dyan, ha?
Ayan, o, palakpakan nyo.
Palakpakan natin. Ayan. Ha? Kilala niyo si Joanne? Oh, ayun. Abay, may, may pautang ba to si Joanne? Ha? Ah, ayun mo pala eh. Oh, pare, mag-usap tayo mamaya. Uutang din ako sa iyo, ha?
Kaya pala ganun ang bag.
Oo.
Okay, andun na ako sa ganyang bag eh.
Palakpakan din natin ang tropang good vibes, ha?
Palakpakan po!
Palakpakan natin.
Ayan.
Hindi ho natin maibababa yung mga ganitong kaligayahan kung wala ang tropang good vibes.
Ayan, okay.
Ha?